Magandang araw po. Narito na naman ang inyong lingkod, si Maestro Honorio Ong, upang alamin ang pinakamaswerteng numero at pinakamaswerteng birthday sa taong ito ng twenty twenty-five na tinatawag ding Year of the Green Wood Snake. May dalawang paraan upang malaman kung ano ba ang pinakamaswerteng numero at birthday sa taong ito ng twenty twenty-five. Ang unang karunungang gagamitin natin ay ang tinatawag na Chinese Elemental Astrology. At siyempre pa, pag sinabing Chinese Astrology, ito ay kumakatawan sa labing dalawang animal sign. At nagkataong ang twenty twenty-five ay naiimpluwensyahan ng animal sign na wood snake. At ang snake o ahas ang ika-anim na animal sign sa hanay ng twelve animal sign sa Chinese astrology. Ito ang ika-anim na hayop na dumating na pinatawag ni Lord Buddha sa kanyang palasyo. Kaya ang number na six ay nagkataong siya ring number ng snake na umiiral sa taong ito ng twenty twenty-five. At kapag ang Chinese Elemental Astrology ay kinumbinasyonan natin ng Western Astrology, ang snake ay siya ring Taurus sa Western Astrology. At ang Taurus ay alam naman natin na may ruling planet na Venus. At siyempre, sa kombinasyong astrology at numerology, ang Venus ay may number na six. Kaya nagkataong ika-anim sa Chinese astrology ang hayop o ang animal na snake, at nagkataong ang snake ay siya ring Taurus sa Western astrology na may ruling planet na Venus, at ang Venus ay number six. Kaya ang unang-unang pinakamaswerteng numero sa taong ito ng twenty twenty-five ay ang numerong six. At siyempre pa, silang may birthday sa petsang six, fifteen at twenty-four. At ang numerong six, tulad ng nasabi na, ay kumakatawan sa planetang Venus. Kaya ang nasabing mga birth date, six, fifteen, twenty-four, ay tiyak na suswertihin sa taong ito ng twenty twenty-five. At ganun din ang mga kakompatible o katugma ng numerong six, fifteen at twenty-four ay suswertihin din silang isinilang sa petsang three, twelve, twenty-one at thirty. Bukod sa Chinese Elemental Astrology at sa Western Astrology ay may ikalawang paraan pa upang malaman ang swerteng numero o pinakamaswerteng numero at birthday sa taong ito ng twenty twenty-five. Ito naman ay ang karunungang numerology. At sa numerology ay sinisingle digit ang mga numero dahil naniniwala ang mga numerologists na ang numero ay one to nine lamang. At ang ten ay pag-uulit lamang ng one dahil ang ten ay one plus zero, one. At ang eleven ay pag-uulit lamang ng two dahil ang eleven ay one plus one, two. And so on and so forth hanggang makarating sa libo-libong numero. Ang lahat ng ito ay pag-uulit lamang ng basic number na one to nine na siya rin kumakatawan sa siyam na kapalaran ng bawat tao. At ito rin ay kumakatawan sa nine planets. At nagkataon ang twenty twenty-five para maging single digit number ay i-add natin ang twenty plus twenty-five. Ang twenty plus twenty-five ay forty-five. At sa numerology, isi-single digit natin ang forty-five, four plus five ay nine. Kaya ang ikalawang pinakamaswerteng numero sa taong ito ng twenty twenty-five ay ang numerong nine. At sila rin isinilang sa petsang nine, eighteen at twenty-seven. At dagdag dito dahil ang kakompatible ng nine ay ang mga numerong three, twelve, twenty-one at thirty. Kaya silang isinilang sa nasabing mga petsa ay suswertihin din sa taong ito ng twenty twenty-five. Tandaan din natin na ang nine sa numerology na kinumbinasyon na ng astrology ay may ruling planet na Mars. At ang Mars ay kumakatawan naman sa God of War.
God of adventure, God of gambling, lahat ng pakikipagsapalaran at pakikihamok ay kumakatawan sa numerong nine. At dahil iiral ang planetang Venus na kumakatawan nga sa snake at sa zodiac sign na Taurus na ang magiging maswerteng negosyo ay may kaugnayan din siyempre sa love, passion, sex and romance. At kasabay nitong iiral ang planetang Mars na twenty plus twenty-five nga ay forty-five at nine, at ito naman ay mga negosyong may kaugnayan sa exploration, adventure and war. Kaya isaalang-alang sa kombinasyong Venus at Mars na planeta ang negosyong pagkain, lalo na yung mga negosyong ginagamitan ng apoy at kuryente. Pwedeng-pwede ang restaurant, inihaw at barbecue ang pangunahing produkto. Pwede rin ang entertainment, lalong-lalo na ang nightclub, beer house. At ganun din ang mga negosyong may kaugnayan sa katawan o sa massage, sa pagpapaganda, massage parlor, beauty parlor, at ganun din ang mga negosyong may kaugnayan sa music and arts, sa gaming, sa computer, sa gambling. At siyempre pa, ganun din ang mga negosyo at produktong ginagamitan ng elektrisidad at modernong kasangkapan ay magiging patok sa taong ito ng twenty twenty-five. At dahil nga planetang Mars at Venus, pwedeng pwede rin ang may kaugnayan sa space exploration o pagpapalipad ng mga spaceship tulad ng ginagawa ng bilyonaryong si Elon Musk at si Jeff Bezos. Ang mga e-bike ay patok na patok din at ang mga e-car dahil ito'y ginagamitan ng elektrisidad na kumakatawan sa planetang Mars. Ang mga kasangkapan at sandatang nakamamatay tulad ng nuclear plant, power plant, explosive at iba pang materyales na ginagamit sa pagpapasabog at sa pagpuksa ay patok na patok ding negosyo sa taong ito ng twenty twenty-five dahil sa planetang Mars. At siyempre, ang hotel, motel at may kaugnayan sa love, romance at passion ay magiging masigla rin sa taong ito. At huwag din kalilimutan na ang kulay ng Mars at Venus ay red. At ang secondary color ay pwedeng lavender, violet at lilac. Ang kulay na asul ay pwede rin gamitin para sa taong ito ng twenty twenty-five. At upang magtuloy-tuloy ang swerte sa anumang negosyong sisimulan, sa taong ito ng twenty twenty-five ay ituon at isaalang-alang ang pagsisimula ng negosyo sa mga swerteng petsa at buwan. Kaya ang swerteng panahon ay mula April twenty to May twenty. At syempre, yung period din naman ng Venus na Libra ay mula September twenty-three to October twenty-three. At isa pang iimpluwensya ay ang planetang Mars sa taong ito ng twenty twenty-five ay ang period naman ng Aries at ang panahon na to ay April, March twenty-one to April nineteen ang Aries. At ang isa pang swerte ang Scorpio, October twenty-four to November twenty-one. Itapat lalo ang swerte sa nasabing mga petsa kung ang araw ay nakatapat sa araw ng Martes, Huwebes at Biyernes. At kung nais namang makipagsapalaran sa number games, lalo na't isinilang ka sa petsang six, fifteen at twenty-four, ganun din silang isinilang sa petsang nine, eighteen at twenty-seven. At ang pangatlong suswerte ay silang isinilang sa petsang three, twelve, twenty-one. Lalo na kung ang zodiac sign mo ay Taurus, Libra, Aries at Scorpio. Ang mga mapalad na numero para sa number game sa taong ito ng twenty twenty-five ay ang kombinasyon ng numerong Venus at Mars. Sa unang kombinasyon ay maaari mong subukan sa number games ang numerong six, eighteen, twenty-four, thirty-three, forty-five at fifty-one. Sa ikalawang kombinasyon para sa number games ay ang nine, twelve, twenty-seven, thirty-six, forty-two at forty-five. At para sa ikatlong kombinasyon para sa number games sa taong ito ng twenty twenty-five, maaari mong subukan ang numerong fifteen, twenty-one, thirty, thirty-nine, forty-eight at fifty-four. Maraming salamat po sa nanood ng YouTube channel at ng YouTube video na ina-upload ni Maestro Honorio. Mag-subscribe at pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. Muli, magkita-kita tayo para sa susunod na PREDIKSYON twenty twenty-five.